Hello, good morning mga sisi. This is Simply Jackie. Ngayong umaga ay magluluto tayo ng tinolang manok with Chinese uh, cabbage or Chinese pechay. So ito yung ating Chinese pechay, and then ito yung ating chicken. And then gisa natin siya sa bawang, kamatis, luya at yung ating uh, sibuyas. Gisa na natin yung ating bawang sa konting mantika. Konti lang nilagay natin na uh, mantika para hindi masyadong uh, oily yung ating tinolang manok. So, ito yung ating uh, aromatics, yung ating bawang, sibuyas, luya at yung ating kamatis. Para malasahan natin yung asim, uh, dalawang kamatis yung ating nilagay sa ating chicken tinola. At uh, yung ating ilagay na vegetable, yung madahong, uh, madahong gulay na Chinese pechay. So, ito na yung ilagay na natin yung ating chicken. At uh, gisahin natin siya hanggang na uh, ma-absorb niya yung ating mga aromatics. Ayan. So, ilagay na lang natin siya hanggang na uh, yung ating kamatis ay madunot yung kanyang uh, lasa ay mag-absorb sa ating chicken. At para ma-absorb ng ating uh, chicken ang uh, ating mga sangkap na aromatics, kamatis, luya, sibuyas at bawang. So, lagyan natin ng laurel leaf, dahon ng laurel para maalis yung uh, lansa sa manok. Pandagdag na ating uh, aroma sa ating chicken tinola ngayong umaga. At ito na nga, medyo lumabas na yung sariling uh, tubig sa manok. At ayan, unti-unti nang nadunot yung ating uh, kamatis. At ang uh, lumalabas na yung amoy ng laurel.
Bago siya natin lagyan ng tubig para malaga ng konti. So, ilalabas muna natin yung uh, tubig sa manok at para ma-absorb niya yung mga aromatics. Lagyan na ng pampalasa, asin. Okay. Pwede na natin dagdagan ng tubig para malaga na siya ng uh, konti. Ayan. Ang sarap ang amoy ng kamatis at ang luya. Dagdagan na natin ng tubig para na malaga yung ating chicken. Ayan. Medyo mamula-mula yung sabaw dahil ito sa kamatis. Kamatis yung ating uh, uh, asim, asim sa chicken. So mga langga, kumulo na yung ating uh, chicken isabaw at pwede na natin lagay yung ating uh, Chinese pechay. So ilagay na natin yung ating Chinese pechay. Ayan na. Dahil kumulo na yung ating uh, sabaw.